Hal, ilang araw ko nang may sakit? Ilang araw na? 5, 6, 5 days? Ha? Martes? Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. 6 days. Oo. Hindi pa niya nadidress ngayon guys yung ano ko. Yung sugat ko. Ayan si ano, siya naman ang may sakit. Si Cheesecake. Hi Cheesecake! Tulog lang siya ng tulog. Ayaw naman niyang kumain. Hi guys! Good morning! <laughs> Hindi ko na naman nabuo yung vlog ko kahapon. Sobrang sakit po kasi. Kaya, sorry. So, eto ngayon, kasama ko si Cheddar. Kagabi gusto ko mag-vlog kasi si Papzy, dun siya natulog sa ano, sa sala. Kasi si, ay Cheddar, si Cheesecake ito. Si Cheddar magaling na. Si Cheesecake, ayan siya oh, napaka ano niya. Oh, ganyan siya. Halos hindi niya maibuka yung mata niya. Kanina punong-puno ng muta. So, nilinis ko. Ayan siya ngayon. Ganyan siya. Kagabi pa. Nagsimula siya kahapon na ganyan. Masyado, hindi siya naglalaro. So, dito na lang muna siya sa akin. Tapos, si Sky kasama ko dito at saka si Cheddar kagabi. Kaya lang ngayon, hindi na namin sila itatabi dito. Kawawa naman siya, oh. Cheesecake! Oh. Hi, baby! Ito napaka super active nito. Tawagin mo lang ang pangalan niya. Tulog lang siya ng tulog. Pero naka-antibiotic na siya ngayon. Cheesecake! Hi, Cheesecake! Sana lumakas pa yung baby ko. May pandemya ngayon ng mga ano, aso at pusa. Ganyan yung ano, mga anak ni Jamila. Kaya kagabi, hindi ako nakatulog guys kasi binabantayan ko siya na naiiyak ako. Hindi ako nakatulog kagabi. Binantayan ko siya. Tapos katabi ko lang siya dito. Dito lang. Siguro mga 2:30 na kanina madaling araw. Pinilit ko talagang matulog. Para meron akong lakas ngayon. Then kapag inantok ako ngayon, matutulog ako. Malamig ang panahon. Nag-shower ako ng maaga. Kasi the dress na naman ni Papa yung sugat ko. Medyo okay na siya guys. Maliit na yung bukol. Anak, doon ka. Doon, doon, doon. Ayan.
Maliit na yung bukol. Kaya mamayang gabi, hindi na namin dadalhin dito yung ano, yung ibang mga batuta. Doon na lang sila kay Papa sa ano, sa sala. Diyan sila sa ano, kagabi. Labas din ako ng labas. Check ako ng check sa kanila. Si Sky ngayon, hindi siya makakain. Pero silang lahat naka-antibiotic na mula noong nagkasakit si ano, si Cheddar. Ayan, gusto niya yung nakaunan siya dito. Parang meron din siyang sipon. May ubo. Tapos minsan umuungol siya. Ganun natin, anak. Ayan, mas gusto niya yung ganyan. Naka-elevate yung ulo niya. Ganun ka, hindi pala makita. Ayan. Naka-elevate yung ulo niya. Hindi na. Ganyan lang, tulog siya ng tulog. Pero para lumakas, ayaw niyang kumain. Kahapon maghapon wala siyang kinain. So nag-ano ako ng honey, yung tubig nilagyan ko ng honey, yun ang pinapainom ko sa kanya. Ayaw niya talagang kumain. Buti pa si Cheddar noon may sakit, kumakain siya. Pero ito hindi. Pero bumababa siya para uminom. Yun ang maganda. Nakakainom siya. Hindi siya nadidehydrate. Tapos after niyang uminom, umiihi siya bago umakyat dito. Sana gumaling na yung aking batuta.
Guys, nandito tayo sa kusina ngayon at namimiss na ni Mama Love yung gulay. Magluluto ako ng sarili kong version na bulanglang, patula, yung sigarilyas, saka yung sahog ko, tinapa, saka yung crablets. Tapos sibuyas, kamatis, luya, at yung green chili, pangsigang. At yung ating bilog na talong, saka yung kamote. Wala po itong bagoong, sariling version nga. <laughs> Kaya ito, umpisa na po natin ang ating pagluluto. Ito lang yung ating unahin. Mainit na yung tubig na yan. Kalat lang natin. Pwede natin ilagay yung ating crablet tsaka yung tinapang. Dalawang tinapa po na inano yan. Ginayat-gayat. Saka yung ating gulay, pwede na yan. Kamote saka yung talong. Takpan natin. Check na po natin yung ating gulay. Yan, may sabaw-sabaw konti. Asin lang po yung ilalagay ko dito. Wala po siyang kung ano-ano man. Yun, oh. Bulanglang na bulanglang. Walang mantika.
Luto na po yung ating bulanglang. May sabaw-sabaw ng kaun. Ay, may sabaw pala. <laughs> Hindi konti.
Time check guys, 6:30 ng gabi. Ayan na sila oh. Ah, bakit? Ano yung sinisigawan mo? Ha? Kakakain lang nila. Ako din pinakain na ako ni Papzy. Si Papzy ayun oh, gumawa siya, nagluto siya ng ano, noodles. Ayaw na daw niya kumain ng kanin. Ako nagkanin ako ng kaunti kasi naka-antibiotic ako. Hoy! Halika nga dito. Cheddar! At yan yung cheddar ko. Ayun, nung lakas na niya. Cheddar! Halika na dito, Cheddar! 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 Ito talaga si Braulio. <laughs> Cheddar! Ay, tish! Si Sky talaga sa kasi Cheddar magkamukha, ano? Pinakain mo si, ano?
Okay.
Si Jamila?
Oh, okay.
Hello, Cheddar! Cheddar! Nakahiwalay sila. Tapos doon sila matutulog ngayon kay Papzy. Kami ni ano, ni... Ayan si ano, si... Medyo okay-okay na nga siya ngayon. Kahapon tulog siya ng tulog. Maghapon halos ayaw niya magbuka ng mata. Ngayon nagbubuka na siya ng mata niya. Siguro 4 times kong nilinis yung kanyang mata. Tapos 4 times ko din pinatakan. Ayan, sana makarecover na siya. Okay na siya bukas. Hindi pa rin siya kumakain pero inom siya ng inom. Tapos yung honey na ano, honey with yung water with honey kanina na tinimpla ko, paubos na rin. Kalahating ano yon, kalahating tasa pang maghapon niya. Ano baby ko? Pagaling ka anak ko ah. Ganyan lang siya. Tapos pag nakahiga ako, higa na yan. Malambing siyang masyado. Dadamitan ko din yan eh. Good morning guys! So, andito pa rin kami sa ano, sa room. Kasama ko pa rin si Cheesecake. Hindi pa rin siya kumakain guys, pero naisip ko magbe-blender kami ni Papzy, carrots at saka yung chicken breast para ano, i-dropper ko sa kanya. Ayun, nakakakain naman siya ngayon. Ito yung ano, ayan. Medyo marami na siyang nakain. Kalahati na niya. Hindi ko alam kung dapat na ipaubos sa kanya ito. O, unti-unti. Ayan siya, oh.
Siyempre, manghihina na yan. Ilang days na, 2 days na. Hindi siya kumakain. Pag di pa rin siya nakakain ngayon, pang 3 days na niya. Eh, ayan, ganito lang ginagawa ko sa kanya, oh. Halika na anak, halika, halika, halika. Ayan. So, nakakakain siya. Oo. Nakakain siya. Pag di mo kasi gaganito, wala. Hintayin mo na lang yan na mamatay. Para-paraan din. Kasi yung ano, lumalakas siya doon sa binibigay ko sa kanya na ano, na honey, tsaka tubig. Pero syempre, kailangan na niya ng ano, may laman-laman. Masustansya talaga. Ayan, oh. Mamaya uli, ha? Para hindi mabigla. Akin na, akin na, akin na. Para ano, mapunasan natin. Dalawa lang kami talaga dito. Mamaya na ako magpapalit ng ano, bedsheet. Wala eh. Nilalagay ko siya sa baba. Tapos umaakyat na naman siya dito. Nilalagay ko siya dun sa sofa. Maakyat siya dito. Papaalaga talaga siya. Kawawa naman. Pero yung mata niya, mas okay ngayon kaysa kahapon. Kaya lang itong isa, madalas nakapikit. Pero hayaan ko na kasi medyo may mas maga ito eh. Itong isa talaga, bumubuka yan. Pero ito pag gusto niya ibuka, binubuksan naman. Nakakabuka naman. Pag marami ng muta, ayun, nililinisan ko ng tissue na ano, nabasa. O kaya bulak na basa. Ayan, oh. Okay naman eh. Cheesecake! Oh. Cheesecake! Lalakas na yan. Ganyan lang. Tapos, meron pa rin siyang antibiotic. Naka-antibiotic siya. At saka yung ano, eye drops. Nakakaginhawa siya. Oh. Hi, baby. Sige. Halika, hugasan natin yung nguso mo. Hi guys, andito kami ni Papzy sa Gemba. Babalik kami sa ano, sa doktor. Tapos sasamahan ko siya. Ewan ko kung kaya ko, subukan ko. Hindi siya marunong mag-grocery. Wala na siyang iluluto. Wala na kaming kakainin. Bibili na lang siya sa ano, sa tindahan.
Yun, 1 week na ako na ganito. Tuesday yata ngayon pang.
Tuesday, 1 week.
Oo, 1 week na ako may sakit. Ayun, yung isang sugat ko, naghihilom. Ay, hindi naman siya naghihilom. Medyo okay na. Yung isa, paputok. Ano itong ginagawa na ito?
Jollibee.
Ah, ito yung Jollibee, up and down.
Oo. Drive-thru dyan.
Drive-thru din?
Oo.
Ah.
Very good.
Eh, mas maganda dyan. Kasi maluwang. Saka baka mas maganda yung drive-thru nila kaysa dito sa kabila. Sobrang sikip. Yung sa McDo.
Drive-thru tayo sa McDo.
<laughs>
McDonald's.
Guys, nakabili na kami ng ano, pagkain nila Sky. Inuna namin yun. Alam niyo, may pandemya pala ngayon ng ano, ng mga aso, pusa, kambing, bibe, manok. Sa aso, yun nga, yung pagmumuta. Tapos nai-infect na yung mata. Yung iba daw nabubulag na. Tapos yung kasama namin kanina, kasama ko bumibili. Sabi niya yung aso niya, ano na yan pangalan niya? <laughs> Alam, hindi matandaan, magandang lahi ng aso. 3 yung namatay. Marami daw siyang aso. 3 na yung namatay. Tapos ngayon may 2 nanghihina. 4 na araw na daw na hindi kumakain dahil dun sa mata nila. Meron silang eyes infection kagaya ni ano, ni Cheddar. Sabi ko yung sa akin, hinuhugasan ko ng ano, si Cheddar, hinuhugasan ko ng tubig yung mata niya. Tapos huwag kang gagamit, sabi ko, ng wet wipes kasi yung wet wipes na ano yung mata nila, nai-irritate.
Chemical.
Oo. Kaya pala sabi niya magang-magana daw yung ano ng aso niya, mata ng aso niya, kasi wet wipes ang pinanlilinis nila. Tapos sabi ko, hindi na yung gamit ko kako sa ano, sa mata niya, pang tao. Kasi hindi na nga kami nakabili ng ano, ng para sa aso. Yung pang tao na kako yung ginagamit ko, okay naman. Sana makarecover si ano, si Cheddar. Ay, si Cheesy. Aray! <laughs> Ayun, sinabi ko nga sa kanila, si Cheddar, nagtae ka ako ng ano, basta't nagtae daw ng dugo, parbo.
Dugo. Oo. Pero sabi mo naka-recover.
Sabi niya, eh sabi ko nakarecover ka ako yung aso ko, 4 na araw ko siya kakong in-antibiotic. Nalagaan ko siya every 3 hours ang antibiotic niya. Tapos nagtutubig siya ng nagtutubig. Ang maganda sa kanya kasi, kahit may sakit si Cheddar, kumakain.
Kumakain.
Oo.
Oo.
Hindi kagaya ni ano, ni Cheesy talaga. Kaya kanina, buti naisip ko kaninang maga, mag-blender na lang kami. Para may laman yung kanyang tiyan. Ayun, buti na lang nag-blender si Papsi. Tapos yun yung pinakain namin. Tingnan mo, Papa, madikit yata.
So, andito naman kami ngayon guys sa ano, sa Friendship. Samahan ko muna si Papzy. After nito, punta kami kay Lumang. Tapos, after ng kay Lumang, uwi na tayo. Dito muna kami. Kasi baka pag nilinis nila yung sugat ko, hindi na ako makalakad. Okay, wet wipes. Kailangan namin. Sabi ni Papzy, hindi na daw ako kukuha ng ano, ng diaper ng mga bebes kasi masipag na siyang mag-mop. <laughs> Next ay yung tissue. Ayan na si Papa. <laughs> Sumunod ka agad. Punta sa taas yan eh. Umihi. Ihing-ihi na daw siya. Malakas kami sa tissue. Oh. Lakas din kami sa alcohol. Oh. May bandage ba dito? Parang wala. Sa drugstore lang yon. And ito ba yon? Ayan na si Papa, nagbabayad na siya. Ay, parang meron pang ano kinuha. Parang may kulang pa sa binili. <laughs> Ayan guys, andito na kami kay Lumang. Hinihintay ko na lang si Papzy. Sa Lumang Hospital. Sakit talaga, hindi ko pa kaya. Mahina pa ako. Nanginginig yung tuhod ko kanina dun sa Friendship. Siguro mga ano, 1 week pa. Kailangan para malakas na malakas na ako. Hi guys! Okay na, galing na kami sa doktor. So, andyan si Papzy, bumibili siya ng gamot. Mas mura kasi dito sa palengke guys, kaysa doon namin bibilin mismo sa hospital. Ayan. Si Papa na lang bumaba. Nanginginig talaga ako guys, hindi ko pa kaya. Medyo mahina pa ako. Napilitan lang ako kanina, sinamahan siya sa ano, sa pag-grocery, pero nakakita ako ng upuan, umupo na kaagad ako guys. Ang hirap talaga. Kasi baka mali-mali makuha ni Papzy. Malayo pa naman kami dito sa ano, sa palengke, kaya mahirap na magbalik ng mga items na bibilin niya. Kaya ayun, pinilit ko talaga guys na ano, na sumama sa kanya kanina sa grocery.
Okay na po.
<laughs> Ito na naman tayo. Tingnan mo yung baba niya.
Hello po, cheeseburger po with fries and drinks po. Thank you po. Sorry po sa delay.
Let's go.
Yung nagbubuko.
Okay guys, pauwi na kami. Hindi pumayag ang driver na <laughs> walang
Drive-thru.
<laughs> Okay, let's go home na guys.
Ayan ang magandang drive-thru. Luwang.
Ayan. Saan ang drive-thru niyan?
Ayan, kabila. Ayan o. Ikot.
Doon sa likod iikot.
Oo.
Hintayin natin yung Jollibee guys. Kakaroon daw dyan ng ano, Jollibee. Meron naman ng Jollibee, kaya lang napakasikip.
Hirap ng parking.
Oo, ang pangit. Walang parking. Puro motor lang ang may karapatan doon. <laughs> O baka doon sa likod meron din kagaya ng ano.
Wala.
Ay, wala.
Ano yun eh. Malayo yung likod niya.
Gaya ng Inasal.
Oo, oh, yes.
Meron sa likod ng parking eh. Hi! Good morning! Oh, sus! Malamig ang panahon. Aray ko, aray ko! Nakadamit kayo lahat. O, dito na. Ba, ito na panalunan ko sa games ito. Last last week. <laughs> Bago ako magkasakit. Ayan. Oh, hello, hello. Pakainin ko na siya. Ito yung ano, yung niluto ni Papa, o, kalabasa at saka malunggay.